Hello guys, ano kayang tawag sa laro na to guys? Balbarila, nagbabaril. Ang baril nila is parang laser. Ano kayang tawag sa laro na yun? Ang ganda, para sila nagigera eh. Para sila nagbabaril-barilan sa loob. Tapos yung gamit nilang ano is laser siya, para siyang laser. Ito yung ano, rule. Ito yung rules nila oh. Rules and regulation. Yan, Pasay Urban Warfare pala siya, General Rules and Regulation. Yan, basahin nyo na lang yung general rules. Baka gusto nyo yung mga ganitong laro or bet nyo, meron ditong branch sa Pasay City. Ayan, ayan lang mga gameplay scenarios, yan. Team Deathmatch, may mga ganun. Hechos, Hechos, Esclavos, Chuchu, yan. Hindi ko alam anong tawag sa laro na to, pero meron ditong branch dito sa Pasay, Gil Puyat. Ayan ang kanilang mga team sa ano. Ayan, mga ang ganda sa loob guys eh. Nakita ko parang nagbabaril-barilan sila. Meron silang branch dito sa Pasay, Gil Puyat. Yan. Yan guys oh. Ito yung looban nila. Ang ganda rito, maganda. Ayan, diyan sila nagtatago-tago ano, tapos baril-barilan sila. Yung bala nila parang laser. Laser na umaano. Yan, may mga team-team sila. May mga ano, registration. Registration. Kung gusto niyo magano dito guys, di ko alam anong game to. Pa-comment na lang sa baba anong game. And then ilagay nyo lang kung ano, ayan. Gale QB. Ayan mga team nila, Gale QB. So maganda rito guys, ang ganda. Parang gusto kong sumali dito. <laughs> Parang gusto kong sumali dito guys. Ayan oh, ang ganda ng hawak. Ayan oh, ayan oh. Ang lakas oh, kuya oh. Kuya, anong tawag po dyan kuya sa laro nito? Anong tawag po sa game na to kuya? Sport?
Ano, Game Blast. Game Blast.
Game. Ah, so meron silang branch dito sa Pasay City. Kay Gil Puyat branch yan. Yung mga mahilig maglaro ng mga baril-barilan, yan. <laughs> Ini-sport din ba to kuya? Ini-sport din to?
Ngayon, wala pa siya sa international. Di pa siya accredited to sports sa iba.
Oo, ngayon. Oo.
Sa akin, hobby.
Yung bala niya parang laser, no?
Hindi siya, ano, gel balls.
Pa?
Gel balls, ito yung bala niya, no?
Ah, ano pong... Ah, ganyan yung klase ng bala niya.
Yan, ganyan.
Ah, okay. Pero parang kumikislap siya sa dilim.
Ano yan eh, depende pag meron siyang tracer or spitfire.
Opo, opo.
Mga,
So, okay. Ah, ano po? <laughs>
pagka meron siyang tracer, yung nilalagay dito sa dulo.
Ah, so recommended nyo yung game na to. Recommended nyo sa mga gustong magganito rin.
Pag gusto niyo maglaro na ito, libangan or gusto mo i-pursue talaga na hobby, kailangan handa kayo sa gastos.
Libangan. Oo. Ah, okay. Sige po, sige. Ay, magkano naman po kaya abutin?
Depende kasi sa unit yan eh.
Ah, unit per unit.
Gaya nito, mga medium lang. Mga mid-range na unit, nasa 4K. Yung iba, nasa 10K, 12K, depende.
Ah, 4K, 9K. O, depende. So, yan guys. So, talaga. Thank you, thank you, boss. Ah. Thank you, ha. So, ayan guys, sa lahat ng mga gustong maglaro nitong baril-barilan, tagu-taguan guys, eh, sa mga nasa 4K o 10K. Depende kung anong unit ka. Kung ang unit mo is magandang malakas ang team. Ayan. Fire ang tawag nila dito, fire. So, ang ganda rito guys, may mga baril-barilan talaga sa loob guys. Maganda yan, may mga gear sila oh, may mga, kasi kumikislap yung balang, parang laser na kumikislap. Dito lang yan sa Branch Buendia, Pasay City. Yan, yung mga gustong magpa-member. 4,000 to 9K, depende daw sa unit. So, nakita ko naman yung bala niya, para siyang bulitas yung bala. Sa dilim kumikislap siya. So, ang sabi nga ni Kuya is, kapag maglaro kayo nito, dapat physically and emotionally kasi talagang
Ready na kami, boss, panggera sa China.
may gera. Oh, panggera to sa China to.
Ready na kami.
<laughs> Ready na, okay, okay. So, iba-ibang hawak nyong baril, Kuya, baril-barilan po ba yan? O ano, gear, mga gear po yan, no?
Oo, mga gear design. Para siyang style airsoft, kaso nga lang, pinagkaiba lang nito, gel blaster ang bala.
Oh. So, ano pang sa mga viewers natin, anong marirekomenda nyo? Join ba sila? Mga gustong maglibang?
Mag-join sila. Pero siyempre, importante, kung mag-join kayo, make sure na kaya nyo rin kahit paano tiisin yung bala. Saka yung importante, eye protection.
Ah, mga gear, okay.
Oo.
So, talagang adventure to guys. Adventure siya. Sa lang mga hilig mag-firing dyan. Dito lang yan.
Gusto mo makakita ng sample niya?
Ah. <laughs> Sige po, kuya. So, ang ganda guys. Ang ganda rito guys. Ngayon ko lang to nakita lang din eh. So soon, magiging kilala din to sa social media. Kung may page sila sana eh. Hello kuya, may page kayo? Do you have page? Oo, wala pang page guys. Yung ganitong uri ng laro. Are you enjoying to play that like that? <laughs> Pa?
Ayan, nag-enjoy daw siya sa ganitong laro. So, yan oh, pati bata guys, pwedeng sumali. Bata, babae, matanda, lalaki. Yan, pwede kayo mag-enjoy dito guys. Silipin nga natin yung loob guys, para may laro na naman sa loob na firing. Ang ganda talaga dito guys. Enjoy, enjoy, enjoy. <laughs> Enjoy guys. Tingnan yung loob guys. Ito yung itsura ng loob. Tingnan nyo yung itsura ng loob dito. Ayan guys, oh. Yung mga damit nila, umiilaw-ilaw yung mga damit nila. Ayan oh. So, punta dito mga gusto mag-vlog dito sa Buendia, Pasay. Malapit sa Buendia LRT station. Pwede kayo mag-vlog dito. I-vlog nyo to. Mga firing. Ayan na guys, may laban na guys. May laban na. Ready na si Kuya. May laban na guys. May laban. So, lahat ng mga gusto mag-vlog, dito lang yan sa Buendia. Go! Ayan na guys. Ito ang paglusob. Ang tangkang paglusob. So, tinuturo din dito kung paano ang paglusob, ang pag-opening, offensive, depensa, opensa. Yan, dito guys, dito lang yan guys.
Lagay niyo ng ano sa mata, magtatali ko.
Pa?
Baka matamaan ko sa mata.
Ay, thank you concern din sila guys. Lahat ng mga gusto mag-vlog, punta lang kayo dito guys.
Baka gusto manood, kailangan lagi may eye protection yan.
Oh, dapat meron kayong, ayun na guys, laban na. Laban na guys, laban, laban. Oh, nakikita nyo yan guys, yung mga tumatalsik-talsik guys. Ayan, nakikita nyo yan guys. Ito mga tumatalsik guys. So, ayan ang kanilang bala dito guys. So medyo may kainitan ng hinawakan ko at umiilaw siya guys, umiilaw siya, may kainitan siya. Kala mo talaga is nasa Jolo Sulu ka o Marawi. Dito guys, bakbakan. Ayan, oo. Oh. May tumaas. Yung bala nila guys. Ayan guys, ang dami ding vlogger dito guys, nagba-vlog. Ano? Yan. Nagmo-moist daw ang kanyang gear. Nagmo-moist daw eh, kaya may sinasalo. Ayan guys, so bakbakan sila. That's 1 minute ang bakbakan guys. So every 3 minutes o 2 minutes ang bakbakan. So ayan guys, so. <laughs> Kaya tuwing kailan meron ditong ganito kuya, para sa viewers natin?
Every Saturday, Sunday, basta weekend.
Tuwing Saturday, Sunday, weekend guys, yung mga gustong magganito guys, punta lang dito guys, branch.
Nagpo-post naman yung page namin sa Imperial at saka Gel Blaster South kapag may mga ganito kami.
Ah, ano pang page niyo po kuya?
Ito tournament to, pero usually yung regular, ano lang, regular game lang na friendly game, sama niyo buong family, gano'n.
So pang tournament din dito, pang tournament. So tournament so far ngayon is tournament guys.
Ito tournament to ginagawa namin ngayon.
So, ano pang name natin kuya?
Sam.
Sam, okay yeah.
MYK, shout
Oh, yan po. Thank you po, boss. So, ayan po ang guys, sa mga gusto magpunta rito every weekend, punta kayo dito guys. Yung mga gusto mag-vlog, yung mga gusto magpa-member, ayan, may example si Kuya, oh. Oh. May example, oh. Yung baril nila guys is malambot siya. Na kapag lumabas na sa baril is mainit siya at umiilaw siya guys sa dilim. So ayan, may bakbakan na naman guys, may bakbakan na naman guys. Oh. May bakbakan na naman guys. Pag umilaw guys, may mga bala, nagkakalat yung mga bala guys, yun yung mga bala dito. Oh, ayan guys, tingnan nyo guys, yung mga bala is nagkakalat. Ayan yung mga klase ng baril nila guys, yung klase ng baril nila guys is ganito, yung umiilaw yung klase ng baril nila. Yung parang malambot naman siya, malambot, nadudurog.
Hindi masakit yan.
Ha?
Hindi masakit yan, gel lang yan.
Oh, gel lang daw eh.
Tingnan niya, sample na natin, no?
<laughs>
Tingnan natin. Oh, di ba?
Ah, guys, oh, yun.
Hindi siya nasasaktan. Siya nasasaktan.
So, ganun lang siya guys. Enjoy, enjoy lang talaga siya. As in, parang mag-enjoy ka lang dito guys. No, sir, no.
Oo, sa mga gusto maglaro.
Maglaro, punta na kayo dito. Dito may branch sila every week.
Bawal ang sinungaling dito, ha?
Bawal ang sinungaling dito. So, pag maglaro ka, enjoy mo lang. Ganun.
Tinamaan ka, dito ka.
Tinamaan ka, umamin ka. Yun ang importante dito.
Kaya pala sila nagtataas ng kamay. Ah, okay. Ganun pala yun guys. Kaya pala may nagtataas ng kamay kanina. So ito is para sa mga matatanda, bata,
Lahat.
Walang pinipili.
lahat. Okay. Ano po ulit yung page natin, kuya?
Gel Blaster South.
Yan, Gel Blaster South.
Saka
Diyan.
Saka MYKPH.
MYKPH.
NYKP.
MYK Gel Blaster PH.
Yes.
Yan, narinig nyo guys, yung page nila guys. Ang saya, ang saya guys. Pwede mo siyang gawin libangan. Punta ka rito, maglibang ka. Yan, dali mo yung anak mo.
Shoutout nga pala sa NYK at sa kumpadre.
Oh, yan, yan, yan.
Ayan, ayan, ayan. Kung gusto nyo mag-avail, mag-ano lang kayo sa MYK Gel Blaster PH. Marami kaming mga units doon na baril na ma-afford nyo.
Oh, yes. Oh, yun daw guys ha. Narinig nyo ang page nila. Yung mga gusto maglibang, dalhin nyo mga anak nyo, kaibigan nyo, mga kumpare nyo. Dito kayo pumunta, mag-enjoy kayo, mag-vlog o magpa-member. Ayan guys, oh, may mga documentary talagang paano pag... Ayun. Pag tinamaan ka guys, tataas mo lang yung kamay mo. Bawal magsinungaling. Pag tinamaan, tinamaan. Oh. Tataas mo lang ang kamay mo guys pag tinamaan ka. Bawal magsinungaling. So, ganyan kaganda rito guys sa ano. Ayan, tinaas ang kamay, ibig sabihin tinamaan. Ayan si Kuya, buhay pa. Si Kuya, buhay pa. Si Kuya buhay pa, hindi pa tinatamaan yan.
Ayun, ang ganda ng bala nila guys. Oh. Hindi naman yan masakit guys pag tinamaan ka. Tatalbog lang yan. Tatalbog lang yan sa ano mo. So, ayan. Op! May tinamaan. Pero si Kuya, ang tibay ni Kuya, oh, di pa tinatamaan yan. Ang tibay ni Kuya, hindi pa tinatamaan si Kuya. Panalo, panalo yung side. Op! Ang galing, ang galing. Oh, magre-ready na sila kuya.
Ano oras tayo?
Ha?
Ano?
Batch by batch pala ito.
Gabi, tapos kaya 7 ng umaga tomorrow.
Batch by batch pala ito guys. Batch by batch. Kaya magkano naman ang membership dito? May membership po ba ito?
Wala po, wala pong membership dito. Ano, kahit solo player ka, pwede ka magpunta rito para makahanap ka ng team na sasalihan mo.
Kala ko meron kasi kanina tinanungan ko, meron daw.
Sa iba siguro, pero yung sa amin kasi team na MYK, walang membership.
<laughs> NYK.
MYK kami.
Free membership.
Oo, walang membership doon.
Oo.
Avail ka lang ng sarili mong barel, then kung gusto mo mag-join sa amin, willing naman kami tumanggap ng mga newbies.
Ah, okay. Oh guys, sa MYK na lang kayo guys, libre lang.
Libre lang ang ano sa amin, ang walang fee.
<laughs> Okay.
Basta mag-avail ka lang ng baril mo kay Jason Ordonez, kay Mark Jason, yung pinaka may-ari ng head namin sa MYK.
Walang fee. Opo.
Sa kanya lang kayo mag-PM lang kayo sa kanya sa MYK Gel Blaster PH na page.
Opo. Sa page sa Facebook.
Sa Facebook.
Okay, so guys, thank you po ah.
May TikTok din yan si Jason.
Oh, may TikTok din. Salamat po sa mga impormasyon.
Makikita mo.
Salamat po. <laughs> So guys, libre lang pala sila kuya, libre lang. Pag gusto niyo magpa-member sa, oh, as a member, libre lang sa kanila. So ang ganda no? Batch by batch pala tong laro rito kuya. Batch by batch.
Team by team kasi, may mga team.
Team by team, okay.
Kung ano yung mga nakalagay dyan na
Oo. Tapos may mga trophy-trophy pa no? Yun. Ang ganda dito guys, maganda, maganda. Maganda siya, maganda. Oh, tingnan nyo, may trophy, may bat. So libre lang pala.
ito, pagtapos kasi dito ngayon, maglalaro pa kami sa Bacoor sa oo, maglalaro pa kami doon sa MYK sa team namin.
Oh?
Meron kaming campsite na sarili.
MYK page.
May campsite kami sarili sa MYK.
MYK.
Doon kami naglalaro, doon kami nagpa-practice. Doon, ano yun, nasa 50 pesos lang ang entrance namin doon. Makakapaglaro ka na.
So ayan guys, i-search nyo MYK. Anong profile nyo doon? Anong profile nyo po doon? MYK.
Basta MYK na ano, may nakalagay siyang malaking MYK.
As in letra M, Y, K.
Oh, letra.
Okay. So guys, dito lang. Yung mga gusto, dito na kayo kay Kuya. Hanapin nyo lang si Kuya. Si Kuya.
Hindi, si Mark Jason Ordonez ang ano na, ang Kaya may pinaka-team leader namin sa MYK.
Mark Jason, MYK, i-search nyo na sa page nyo guys para sa mga gustong ganitong klase ng enjoy. <laughs> Thank you po boss, ha. Thank you ah. Salamat ah. So yeah, MYK yung page, hanapin lang si Mark para sa gustong ganitong nakakalibang at adventure. I-search nyo na guys, MYK. So ayan, pati si Kuya, oh, meron siya. <laughs> Si Kuya, oh, enjoy ka, mag-enjoy ka talaga dito guys. Nakaka-enjoy. Nakaka-enjoy siya dito guys. So ayan, oh, maraming salamat guys sa mga manonood. I-search nyo lang ang MYK sa page. Hanapin si Mark para sa libreng member. Para maging part kayo ng member ng ganitong klaseng patimpalak o enjoy. Ano po? Lonlon.
Ha?
Lonlon.
Lonlon?
Opo, search nyo po.
Sa Facebook?
Oh, Facebook po.
Lonlon TV?
Ah, Lonlon lang. Hindi ko pa nababago yung name eh.
Lon.
Ah, hiwalay niyo po, tapos big letter. Lon Lon, big letter po.
Ah,
Magkaiwalay.
Lon.
Lon, tapos isa pa po.
Lon.
Yan.
Parehas big letter.
Magkaiwalay po yung Lon.
Ah, magkaiwalay yung Lon.
Opo, tapos eh, big letter Lon.
Lon, Lon.
Yan.
Alin dyan?
Ano po, i-search niyo po.
Ito.
Hindi po eh, iba eh. At type niyo po Diwata, lalabas yung Diwata.
Ah, Diwata.
Lon Lon Diwata.
Lon, Lon.
Ayan, Diwata na lang po lagay nyo. Yan. May mga video ko dyan lalabas. Search. Ayan, ayan po ako.
Wala pa.
Yan, opo, yan.
Ah, ito. Follow ko na.
Oh,
Follow na kita, sir.
ang 6 million tayo dyan na views, sir. Thank you, boss. Thank you.
Okay.
Thank you po. So, ayan, salamat. Maraming salamat guys sa lahat ng mga gustong ganito laro. Hanapin lang MYK Special. <laughs> Ang ganda dito guys. So, thank you, thank you, thank you, thank you.